Sabi nga ng ilan, love is sweeter the second time around. Dahil sa muling pagkakataon, mapapadama muli nila ang kanilang pagmamahal sa bawat isa. Maitatama nila ang mga bagay na alam nilang nagkamali sila sa nakaraan at muli silang makakagawa ng masasayang alaala para sa kanilang hinaharap. Ngunit sa kwento natin ngayon, tila ang pangalawang pagkakataon ng pag-iibigan nina Kathy at Sam ay hindi naging maganda. Dahil naging mapang-abuso si Sam kay Kathy, na kung saan nauwi ito sa kamatayan ni Kathy. Tunghayan natin ang nakakaawang sinapit ni Kathy sa kamay ng kanyang minamahal.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Kathy Torres ay isinilang noong June four, nineteen seventy-three sa Orange County at lumaki sa Placentia, California, U S A. Pagkatapos ng high school, nagpasya si Kathy na mag-aral sa State Fullerton upang kunin ang kursong may kinalaman sa sosyolohiya. Sapagkat nais ni Kathy na maging isang social worker para makatulong sa mga tao. Habang nag-aaral, nagtrabaho si Kathy ng dalawang klaseng trabaho. At siya ay nakatira kasama ang kanyang inang si Mary, ang kanyang amain at tatlong kapatid. Inilarawan si Kathy na matalinong bata sapagkat siya ay isang straight A student. Maliban dito, mayroon siyang pagmamahal sa musika at pagtulong sa mga tao. Noong September nineteen ninety-three, ang kapatid ni Kathy na si Tina ay nagpakasal sa isang lalaking nagngangalang Armando Lopez. At ang kapatid ni Armando na si Sam Lopez ay ang high school sweetheart ni Kathy. Na kung saan nung kasal ng kapatid ni Kathy, sina Sam at Kathy ay nagkaroon muli ng ugnayan. Kaya naman nang sumunod na ilang mga buwan, sila ay madalas na magkasama at sumusulat ng mga liham sa isa't isa. Si Sam at ang kanyang pinsan na si Xavier Lopez ay madalas na makipagkita kay Kathy pagkatapos ng kanyang mga late shift sa Sav-On. Parehong lumaki sina Sam at Xavier kasama ang pamilyang Torres. At inilarawan si Xavier bilang napakamahiyain at tahimik na tao. Noong Sabado ng February twelve, nineteen ninety-four, tinawagan ni Kathy ang kanyang ina pagkatapos ng late shift nito. Dahil ugali ni Kathy na tawagan si Mary upang magtanong kung may kailangan siya at kamustahin ito.
Sinabi naman ni Mary na wala itong kailangan at nanonood lang siya ng ilang mga palabas sa telebisyon. Pagkatapos ng tawag ni Kathy, ilang minuto lamang nakatulog na rin si Mary. Kinaumagahan, napansin ni Mary na wala si Kathy sa kanyang kama, na kung saan hindi ito ginagawa ni Kathy kailanman. Maliban dito, hindi binanggit ni Kathy sa kanyang tawag kung saan siya pupunta pagkatapos ng trabaho. Kaya naman agad tinawagan ni Mary ang mga kaibigan ni Kathy. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nila umano nakita o nakausap man lang ang dalaga. Dahil sa walang makapagbigay ng impormasyon sa pamilya ni Kathy, agad silang tumawag sa Placencia Police upang iulat ang pagkawala ni Kathy. Ngunit dahil wala pang twenty-four oras na nawawala si Kathy, sinabi ng mga pulis na hindi pa sila makakagawa ng anumang aksyon patungkol dito. Kaya ang tanging magagawa na lamang ng pamilya ni Kathy ay magdikit at mamigay ng mga missing person flyers. Makalipas ang twenty-four oras, hinanap ng mga pulis si Kathy at gayon din ang nawawalang sasakyan nito na isang pulang nineteen ninety Toyota Corolla. Makalipas ang pitong araw mula nang huling makausap ni Mary ang anak, noong February nineteen, nineteen ninety-four, natagpuan ng isang patrol officer ang nawawalang kotse ni Kathy sa parking lot ng ospital. Ang mga upuan sa harapan ay puno ng dugo at meron ding nakitang dugo sa bumper ng likod ng sasakyan. Kaya agad nilang binuksan ang trunk at nakita nila ang bangkay ni Kathy. Batay sa pag-iimbestiga, siya ay sinaksak ng halos pitungput apat na beses. Sa loob ng kotse, nasira ang bahagi ng gear shift at ang isa sa mga sapatos ni Kathy ay nasa sahig. Ang upuan ng driver ay tinulak pabalik na kung saan ito ay kakaiba dahil si Kathy ay four eleven lamang ang taas. Na ang ibig sabihin, hindi si Kathy ang nasa driver's seat. Dagdag pa sa pag-iimbestiga, nawawala rin ang pitaka ni Kathy. At nakakita rin ang mga pulis ng isang partial handprint sa loob ng trunk na mayroon ding arterial spray. Ayon sa autopsy, natukoy ng pulisya na si Kathy ay buhay pa nang inilagay ito sa trunk. At ang dahilan ng pagkamatay ni Kathy ay tinawag bilang exsanguination of the body dahil sa mga saksak nito. Kaya masasabi itong isang napakarahas na pagpatay. At malamang na kilala ni Kathy ang taong pumatay sa kanya. Sa patuloy na pag-iimbestiga, nalaman ng mga pulis mula sa pamilya ni Kathy na muling nagkaroon ng relasyon sina Kathy at Sam. Sa katunayan, mga limang buwan na silang magkasintahan. Ngunit nang kinapanayam ng mga pulis si Sam, pinaiksi nito ang kanilang relasyon at sinabing paminsan-minsan lang sila nagkikita. Tinanong ng mga pulis si Sam tungkol sa kanyang alibay mula nung gabing pinatay si Kathy. Sinabi ni Sam na pumunta siya sa Corona kasama ang kanyang kaibigan at pinsan na si Xavier. Dahil tinutulungan nila ang isang kaibigan na maglipat ng mga gamit.
Pagkatapos makausap ng mga pulis si Sam, kinapanayam din nila si Xavier. Maliban sa pagtatanong, nangolekta ang mga pulis ng mga fingerprint at mga sample ng D N A mula kina Xavier at Sam. Matapos ang pagtatanong, pinalaya sila dahil walang mahawakang anumang ebidensya ang mga pulis. Pagkatapos, dinala ng mga pulis ang kotse ni Kathy para sa karagdagang pagsusuri. Ang mga natagpuang mga fingerprint sa trunk at sa back panel ay walang nakitang tugma sa database. Maliban sa pag-imbestiga, naglabas din ng thirty-five thousand dollars na reward para sa anumang impormasyong makakatulong sa paglutas ng kaso ni Kathy. Ngunit lumipas ang halos isang taon ng pagsisiyasat na walang karagdagang ebidensya o saksi, nanlamig ang kaso ni Kathy. Ito ay muling binuksan noong April nineteen ninety-seven nang makipag-ugnayan si Mary kay Detective Darren Wyatt ng Placentia Police Department. Dahil nalaman niya na ang Orange County Sheriff's Office ay nakatanggap ng grant para magtrabaho sa mga cold cases. At nabanggit ang kaso ni Kathy kaya hindi nagtagal ay muling binuksan ang kaso. Nalaman ni Detective Wyatt na ang D N A ni Xavier ay hindi pa dinadala sa crime lab. Noong June nineteen ninety-seven, sa wakas ay naibigay na sa pulisya ang mga resultang hinahanap nila. At ang D N A ni Xavier ay natagpuan sa likod ng panel ng kotse at ang kanyang mga fingerprint ay natagpuan sa labi ng trunk. Nung tinanong si Xavier ng mga pulis, sinabi niya sa kanila na hindi siya kailanman nakasakay sa kotse ni Kathy at hindi kailanman tumulong sa kanya na ayusin ang kanyang sasakyan. Kaya nangangahulugan lang na siya ay nagsisinungaling at siguradong may kinalaman siya sa pagkamatay ni Kathy. Kaya dahil sa malakas na ebidensya, noong October nineteen ninety-seven, si Xavier ay kinasuhan ng salang pagpatay kay Kathy. Ngunit sa loob ng mga araw ng kanyang pag-aresto, ang mga salarin ay ipinagwalang sala dahil sinabi ng district attorney na wala silang sapat na ebidensya. Kaya lumipas pa ang siyam na taon na natiling malaya ang dalawa. Samantala, sina Mary at ang kapatid ni Kathy na si Tina ay nakakita ng ilang liham mula kay Sam para kay Kathy sa silid nito. Ang mga liham ay nagsiwalat na wala silang maayos at magandang relasyon. At mapapansin sa mga sulat ni Sam na ito ay isang mapang-abuso sa pananalita at pisikal kay Kathy. Kaya maaaring isa ito sa mga dahilan ng pagpatay kay Kathy. Maliban dito, hindi rin tumigil ang mga pulis sa paghahanap ng mga ebidensyang magdidiin sa dalawa kaya naman muling pinasuri ang mga medyas at damit na ginamit ni Kathy nang ito ay pinatay. Batay sa resulta, natagpuan ang D N A ni Xavier sa medyas ni Kathy at sa sando sa paligid ng kilikili ng damit nito. Kaya noong two thousand fifteen, sumalang muli sa paglilitis sina Sam at Xavier. Sa panahon ng paglilitis, sinabi ni Sam na nagalit siya kay Kathy nang gusto na nitong makipaghiwalay. Kaya nagkita sina Sam at Kathy pagkatapos niyang matapos ang kanyang shift at pumunta sa isang restaurant. Pagkatapos, pumasok sila sa kotse at nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo. Dahil dito, sinimulang suntukin at saksakin ni Sam si Kathy.
Habang naghihintay si Xavier sa malapit, nakita niyang lumabas ng sasakyan si Sam at humingi ito ng tulong kay Xavier na ilipat si Kathy sa trunk ng sasakyan. Pagkatapos ay nagmaneho sila patungo sa ospital kung saan natagpuan si Kathy at ang kanyang sasakyan. Kaya sa pag-amin, si Sam Lopez ay hinatulan ng first degree murder at sinentensyahan siya ng dalawampu't anim na taon ng habang buhay na pagkakakulong. Samantala, si Xavier naman ay nahatulan ng involuntary manslaughter at pagiging accessory sa krimen. Kaya siya ay sinentensyahan ng apat na taon at walong buwan na pagkakakulong. Inamin din ni Armando, asawa ng kapatid ni Kathy, na tinulungan niya ang kanyang kapatid at pinsan at umamin siya sa salang pagpigil sa isang testigo na magulat ng krimen. Kaya siya ay sinentensyahan ng isang taon ng probasyon. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Judith Pakul from Romania, Inday Godness T V from Hong Kong, at Maria Eleanor de los Santos from Rome, Italy. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Kathy Torres. Ako po si G. Maraming salamat.